Nakasakay ka na ba sa eroplano at habang kinakaladkad mo ang iyong bitbit na bag sa makitid na pasilyo patungo sa likod, napansin mo kung paano unti-unting nagbabago ang mga bagay? Nagsisimula ng uminit ang hangin. Medyo nagsisiksikan ang mga tao. Tumataas ang antas ng ingay. Sa wakas ay maabot mo ang row twenty-seven. Sumiksik sa iyong upuan. At magtaka, bakit mas nakaka-stress ito kaysa noong nakaupo ako ng mas malapit sa harapan? Wala sa utak mo. Ang totoo, ang upuan na iyong pinili o itinalaga ay may malaking epekto sa iyong buong karanasan sa paglipad at wala nang mas malinaw kaysa sa kaibahan sa pagitan ng ikapitong hilera at ikadalawamput pitong hanay. Magsimula tayo sa pagsakay. Sa unang sandali na magsisimula ang iyong karanasan sa paglipad. Kung nakaupo ka sa ikapitong hanay, malamang na isa ka sa mga unang pasaherong sasakay. Sa karamihan ng mga airline, ang boarding ay nasa harap hanggang likod, maliban kung ikaw ay nasa isang premium na grupo o isang espesyal na boarding zone. Kapag nasa row seven ka, komportable ka sa harap ng pack. Pumasok ka sa eroplano, halos agad na hanapin ang iyong upuan at ilagay ang iyong bagahe sa isang overhead bin na wala pa ring laman. Walang pagmamadali, walang pressure, umupo ka ng may maraming oras at panoorin ang natitirang bahagi ng eroplano na dahan-dahang napuno. Pero kung nasa row twenty-seven ka, medyo iba ang story mo. Malamang na ikaw ay nasa huling pangkat na sasakay. Pumasok ka sa isang masikip na eroplano, mag-navigate sa mahabang pasilyo ng mga nakaupo ng pasahero at maghanap ng espasyo sa overhead bin na maaaring okupado na. Minsan, kahit na nakaupo ka sa likod, may isang tao sa row twelve na kinuha ang iyong puwang, iniwan kang walang pagpipilian kundi itulak ang iyong bag sa likuran mo mismo na nagdudulot ng mas maraming problema sa ibang pagkakataon kapag bumaba ka. Ang lahat ng ito ay lumilikha ng isang kapaligiran ng kaguluhan. Nakakadismaya, hindi komportable, at sinimulan mo ang iyong paglipad sa maling paa bago ka pa umupo. Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa espasyo at trapiko, isang bagay na minamaliit ng karamihan ng mga tao. Ang row seven, na malapit sa harap, ay medyo tahimik. Nasa harap ka ng mga pantry at banyo. Ibig sabihin, mas kaunting tao ang dumadaan sa iyong upuan. Mas kaunti ang trapiko, mas kaunting mga pagkaantala, at mas maraming pagkakataon upang mag-relax, manood ng sine o kahit na umidlip. Ngunit ang hanay dalawampu't pito Yan ang high traffic zone. Nakaupo ka malapit sa mga banyo at oo sa pantry, na ang ibig sabihin ay palaging dumadaloy ang mga taong dumadaan sa iyo, humihinto sa tabi mo, nakasandal sa iyong upuan, at paminsan-minsan ay nabibingi sa iyong siko o tray table. Mas malamang na maririnig mo rin ang bawat pag-flush ng banyo, kalabog ng pinto, at awkward na pag-uusap malapit sa pantry. Kung sensitibo ka sa ingay o amoy, ang pagiging nasa likod ng eroplano ay talagang nakapagpapahina sa iyong karanasan. Ang mga pintuan ng banyo malapit sa row twenty-seven ay patuloy na bumubukas at sumasara, at ang malakas na amoy ng disinfectant o mas malala pa ay maaaring manatili sa iyong upuan. Sa kaibahan, bihirang mapansin ng mga pasahero sa hanay na pito ang mga bagay na ito. Komportable silang malayo sa sensory overload ng likod. Susunod, tutuklasin namin ang isang pangunahing lugar na hindi napapansin ng maraming manlalakbay: ang pagkakasunod-sunod ng serbisyo. Sa halos bawat airline, ang mga flight attendant ay nagsisimulang maghain ng pagkain at inumin sa harapan at bumalik sa harapan. Kung ikaw ay nasa ikapitong hilera, ikaw ang una sa pila. Ang iyong pagpipiliang pagkain ay magagamit pa rin. Ang iyong order ng inumin ay napupunan ng maayos at ikaw ay inihain ng mabilis. Ngunit kapag ang kariton ay umabot sa hanay na dalawampu't pito, ang pagpipiliang manok na gusto mo, wala na. Ang partikular na inumin na inorder mo, sorry, alis na kami. Naghihintay ka rin ng mas matagal na ihain at mas matagal pa para sa iyong tray na nakolekta. Nangangahulugan ito na maaari kang nakaupo kasama ang iyong basurahan, ang iyong walang laman na tray table at mga malagkit na daliri ng tatlumpung minuto ang mas mahaba kaysa sa isang tao sa harap. Mayroon ding hindi sapat na pinag-uusapan natin, ang karanasan ng kaguluhan. Bagamat nakakaapekto ang turbulence sa buong sasakyang panghimpapawid, ang epekto nito ay pinakakapansin-pansin sa likod. Ang ikapitong hilera ay karaniwang malapit o pasulong lamang ng sentro ng grabidad ng sasakyang panghimpapawid na nasa tabi mismo ng lugar ng pakpak. Ang bahaging ito ng eroplano ay nakakaranas ng mas kaunting paggalaw, ito ay mas balanse at matatag. Ang row twenty-seven naman ay malapit sa buntot at kapag tumama ang turbulence, parang latigo ang reaksyon ng buntot ng sasakyang panghimpapawid. Ang mga jolts ay mas matindi, ang pagyanig ay mas marahas, at ang mga pasahero sa likod ay mas malamang na makaramdam ng pagkahilo o pagkabalisa. Kahit na hindi ka madaling kapitan ng sakit sa paggalaw, ang pisikal na karanasan ay talagang mas matindi. Fast forward sa dulo ng flight, nakarating ka na, nawala ang karatulang pangkabit sa seatbelt, at lahat ay tumatalon, sabik na bumaba. Kung nasa ikapitong hanay ka, kabilang ka sa mga unang bumangon at umalis.
Sa loob ng ilang minuto, nakuha mo na ang iyong bag, bumaba sa eroplano at papunta na sa iyong susunod na destinasyon. Ngunit sa hanay ng dalawampu't pito, wala kang pupuntahan. Maghintay ka. At maghintay. Panoorin mo ang isang daan at limampung pasahero na nauuna sa iyo na dahan-dahang kinukuha ang kanilang mga bag mula sa mga lalagyan sa itaas. Inaayos ang kanilang mga coat, nagpaalam sa kanilang mga kasama sa upuan, at nagsisiksikan sa pasilyo. Ang pagbaba mula sa likod ay maaaring tumagal ng hanggang labing limang hanggang dalawampung minuto. Ito ay lalo na nakaka-stress kung mayroon kang mainit na koneksyon, isang pulong sa trabaho, o isang pangkalahatang pagnanais na makatakas sa masikip na metal na tubo na na-stuck mo sa loob ng maraming oras. Ang psikolohikal na toll ay hindi rin maaaring baliwalain. Iba ang pakiramdam kapag nasa harap ka ng eroplano. Mas malapit ka sa mga piloto. Mas konektado ka sa daloy ng flight. Mas malinaw mong maririnig ang mga anunsyo. Makikita mo ang mga tripulante na gumagalaw ng may layunin. Pakiramdam mo bahagi ka ng paglalakbay. Pero sa likod roon, may kakaibang sense of disconnection. Parang hinihila ka. Ang paghihiwalay na ito ay maaaring magpalakas ng stress, pagkapagod at pagkabigo. Ito ay banayad, ngunit makapangyarihan. Sa ngayon, malinaw na kung saan ka uupo, kahit pitong hilera man o dalawamput pito, ay maaaring ganap na baguhin ang iyong karanasan sa paglipad. Ngunit ito ay higit sa ginhawa o kaginhawahan. Ang lokasyon ng iyong upuan ay maaaring makaimpluwensya sa lahat mula sa kung gaano ka kabilis bumaba sa iyong kaligtasan, ang iyong pagkapagod sa paglapag, at maging ang iyong pang-iisip sa paglalakbay mismo. Gayunpaman, ang isang malaking tanong ay nananatili. Kung ang harap ay mas mahusay, bakit hindi lahat ay nakaupo doon? Ang sagot ay bumababa sa gastos, mga gawi, at ilang patuloy na mga alamat. Pag-usapan muna natin ang tungkol sa gastos. Sa maraming airline, lalo na sa murang halaga at a la carte na airline, ang mga upuan sa harap, lalo na ang mga nasa hanay na lima hanggang sampu, ay itinuturing na ginusto at may karagdagang bayad. Ito ay maaaring isang maliit na bayad sa isang murang carrier tulad ng Ryanair o Frontier o isang malaking surcharge sa mga long-haul na flight sa mga airline tulad ng British Airways o Lufthansa. Ito ay dahil alam ng mga airline ang isang bagay na hindi alam ng maraming pasahero. Mas pinahahalagahan ng mga tao ang oras, kaginhawahan at tahimik kaysa sa napagtanto nila, lalo na pagkatapos nilang maranasan ang pagkakaiba. Ang mga business traveler, frequent flyer, At maging ang mga pamilyang gustong gumastos ng kaunti ay madalas na nagbabayad para masecure ang mga front row, kahit na ang legroom ay kapareho ng row twenty-seven. Sa katunayan, ang lokasyon ng upuan ay tahimik na naging isa sa mga pinakakapakipakinabang na aspeto ng mga diskarte sa pagpepresyo ng mga airline. Ngunit narito ang kabalintunaan. Ang likod ng eroplano ay madalas na napapansin. Sa katunayan, mas gusto ito ng ilang bihasang piloto. Bakit? Sa mga flight na may parehong front at rear boarding na nangyayari, lalo na sa mas maliliit na eroplano o remote boarding, ang pag-upo sa likod ay maaaring mangahulugan ng mas mabilis na pagsakay. Dagdag pa, kung lumilipad ka sa isang ruta na may kalahating upuan na walang laman, ang mga pagkakataon ng isang bakanteng upuan sa tabi mo ay mas mataas ayon sa estatistika sa likod. Ang mga flight attendant kung minsan ay nag-iimbak ng mga merienda at inumin sa likurang galera, at ang pagiging malapit sa kanila ay maaaring gawing mas madali ang pagkuha ng isang basong tubig o dagdag na merienda sa panahon ng pahinga sa serbisyo. Ang ilan ay nangangatwiran pa na ang likod ng eroplano ay mas ligtas sa ilang mga sitwasyon ng banggaan, na nagdadala sa amin sa isa sa mga pinakakontrobersyal at kaakit-akit na mga debate sa aviation, lokasyon ng upuan at kaligtasan. Marahil ay narinig mo na ang isang tao na nagsabi, ang likod ng eroplano ay mas ligtas sa isang pag-crash, o subukang umupo malapit sa mga pakpak kung nag-aalala ka tungkol sa kaguluhan. Hatiin natin ito. Ang totoo, ang paglipad ay hindi kapani-paniwalang ligtas. Mas ligtas kaysa sa pagmamaneho, mas ligtas kaysa pagtawid sa kalye sa ilang lungsod. Ngunit sa pambihirang kaganapan ng isang pag-crash on emergency landing, ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga pasaherong nakaupo sa ikatlong bahagi ng likuran ng sasakyang panghimpapawid ay bahagyang mas malamang na mabuhay, lalo na sa mga senaryo na may bahagyang epektibo. Sinuri ng isang sikat na pagsusuri ng Popular Mechanics noong dalawang libo at pito ang data ng aksidente at napagpasyahan na mas mataas ang mga rate ng kaligtasan sa likod ng mga hilera. Gayunpaman, ito ay kapansin-pansing nag-iiba depende sa uri ng aksidente at hindi dapat maging ang tanging dahilan para sa pagpili ng upuan. Ang kaligtasan ay mas komplikado kaysa sa harap o likod lamang. Ang mga upuan na mas malapit sa mga emergency exit, lalo na ang mga overwing exit, ay nag-aalok ng mas mabilis na potensyal na paglisan.
Madalas na tinatanggap ng mga airline ang mga pasaherong matipuno rito dahil ang mga upuan sa exit row ay may kasamang responsibilidad. Nag-aalok din ang mga row na ito ng mas maraming legroom, ngunit madalas na walang storage sa ilalim ng upuan. Kung ang mabilis na paglisan ay isang alalahanin, ang kalapitan sa isang labasan ay susi. Hindi kinakailangan ang iyong numero ng hilera. Ngayon, talakayin natin ang isa sa mga pinakamalaking alamat sa paglalakbay sa himpapawid na ang lahat ng upuan sa klase ng ekonomiya ay pareho lang. Hindi ito maaaring malayo sa katotohanan. Kahit na sa loob ng klase ng ekonomiya, ang karanasan ng pasahero ay kapansin-pansing, nag-iiba depende sa modelo ng sasakyang panghimpapawid, pitch ng upuan, lapad, recline angle at lokasyon ng row. Halimbawa, ang ilang Boeing seven siyam siyam ay mayroong tatlong apat tatlong seating arrangement na may napakakitid na upuan, habang ang iba ay nagpapanatili ng mas mapagbigay na tatlong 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 layout. Sa maraming makipot na sasakyang panghimpapawid, gaya ng tatlong daan at dalawampung S o Boeing pitong daan at tatlumpu't pito, ang mga upuan sa emergency exit row o bulkhead malapit sa harap ay nag-aalok ng higit na kaginhawahan kaysa sa karaniwang mga row sa likuran, sa kabila ng teknikal na pagiging pareho sa klase. Natutong gumamit ng mga tools tulad ng Seat Guru o mga mapa ng upuan na partikular sa airline upang magsaliksik ng mga partikular na layout ng sasakyang panghimpapawid. Ang ilan ay mag-aaral pa nga ng mga review ng flight, kumonsulta sa mga forum o manonood ng mga seat tour sa YouTube bago pumili. Alam nilang umiiwas sa mga upuan na may mga hindi naka-align na bintana, nabawasan ng recline dahil sa paghahati ng mga pader, o mga nakapirming armrest na ginagawang imposibleng makatulog. Ito ay isang banayad na laro ng diskarte at ang pitong hilera ay madalas na ang sweet spot. Hindi masyadong malapit sa unang klase na magbabayad ka ng premium na presyo, ngunit sapat na malayo ng maaga para ma-enjoy ang mas mabilis na pagsakay, mas mabilis na serbisyo, at mas maayos na biyahe. At huwag nating kalimutan ang kadahilanan ng tao. Ang iyong mood, energy level, at stress tolerance ay maaaring maimpluwensyahan ng iyong paligid. Kung nakaupo ka malapit sa galera sa hanay dalawampu't pito, maaaring magising ka sa pamamagitan ng pag-click ng mga tray, malakas na pag-uusap o pagkolekta ng basura.
Maaari kang magkaroon ng problema sa pagkuha ng atensyon ng isang flight attendant kapag kailangan mo ng isang bagay dahil lamang sa nakatutok sila sa harapan. Pero sa row seven, mas malamang na gumawa ka ng mga kahilingan, makatanggap ng paunang serbisyo o makatanggap lamang ng mas mabilis na serbisyo, lalo na sa mga flight na may mas mababang staff o mataas na occupancy ng pasahero. Kaya, ano ang dapat mong gawin sa susunod na mag-book ng flight? Simple lang, sadyang piliin ang iyong upuan. Huwag hayaan ang airline na magtalaga sa iyo ng upuan bilang default, maliban kung sinusubukan mong isave ang bawat sentimo na posible. Sumangguni sa mapa ng upuan kapag nagkabook. Tingnan ang website ng airline para sa anumang mga pagkakaiba sa layout, lalo na kung ito ay bago o inayos na sasakyang panghimpapawid. Gumamit ng mga tools tulad ng Expert Flyer o SeatGuru para sa higit pang impormasyon. Kung maaari, mag-book ng maaga. Marami sa pinakamagagandang upuan ang naibenta ng maaga ng ilang linggo, lalo na sa mga piling miyembro o batikang manlalakbay. Kung pinahahalagahan mo ang bilis, ginhawa at mas kaunting stress, hanapin ang lima hanggang sampu na hanay sa likod mismo ng business class o premium na ekonomiya. Kung gusto mo ng legroom ng hindi nagbabayad para sa premium na klase, subukan ang isang emergency exit row. Ngunit basahin ang fine print dahil ang ilan ay hindi nakahiga. Kung ikaw ay nasa isang red-eye flight at gusto ng kapayapaan ng isip, iwasan ang mga upuan malapit sa mga banyo o galley. At kung ikaw ay madaling kapitan ng pagkabalisa o pagkahilo sa paggalaw, umupo malapit sa pakpak para sa isang mas matatag na biyahe. Madaling isipin na ang paglipad ay pagpunta lamang mula sa punto A hanggang sa punto B, ngunit sa katotohanan, ito ay isang maraming oras na karanasan, kung minsan ay mas mahaba kaysa isang araw ng trabaho. Sa isang nakapressure na tubo sa sampung libo, anim na raan at animnapung metro. Ang maliliit na desisyon, tulad ng kung uupo sa row seven o twenty-seven, ay gumawa ng malaking pagkakaiba sa nararamdaman mo kapag lumabag ka. Refreshed ka na ba? Naubos? Bigo? Nasiyahan? Depende ang lahat sa napili mong upuan o hindi. Kaya sa susunod na naglalakad ka sa aisle ng isang eroplano, nagbibilang ng mga upuan at umiiwas sa mga siko, maglaan ng ilang sandali upang tumingin sa paligid. Hindi lamang sa kung saan ka nakaupo, ngunit sa kung paano hinuhubog nito ang iyong buong karanasan.
Row seven o row twenty-seven. Higit pa ito sa isang numero. Ito ang pagkakaiba sa pagitan ng kalmado at kaguluhan, kaginhawaan at pangako, kontrol at pagsuko. Dahil sa aviation, ang bawat desisyon ay may mga kahihinatnan kahit na ang mga ginawa sa pagpili ng upuan. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang pagsusuring ito, bigyan ng thumbs up ang video na ito at sabihin sa akin sa mga komento, saan ka karaniwang nakaupo at bakit. Binasa ko ang bawat sagot. At kung gusto mong malaman kung bakit nag-aalis ng mga bintana ang ilang airline o kung paano ginagawa ang pagkain sa eroplano sa alas kuwatro ng umaga, magkomento para sa susunod na thread sa mga paksang iyon. Makikita mong lumipad sa isang bagong liwanag. Salamat sa panunood at nakikita kita sa susunod na upuan o sa susunod na kwento.